Ayun.
Parehas.
Ha?
Oh,
Papalitan na po natin ito.
Oo, yung palilinis ko na isa para terno.
parte na parehas yan, yan, tagas to isang to yan, oh. Ng inyong ano, ng inyong wheel cylinder. Dapat palitan niyo yung kabila. Kasi,
Ba't ako? Bakit ako? Bakit ako?
Galing dito Pangila kanina
ayan guys, ilinis
Yun niya,
tayo.
natin tubig.
kung punta sa okasyon, kaya nagpatay ng baboy.
Oh.
Julius.
Ayan guys, oh, tagas na rin yan, yan, oh. Parehas tagas yan, oh. Yan ang parehas tagas, oh.
Parehas, parehas.
Parehas tagas. Guys, yung katulad ng ginawa natin sa kabila.
Oo.
Tatanggal ng wheel cap, lilinisin.
Malma pala kanya.
Ayan, papalitan natin.
Dalawa ilan tagas?
Parehas na, dalawa.
Dalawa rin. Ay, sige. Pagka mula kumuha.
Palitan na lang lahat yan.
Abi, ang tatay mo ang gawa niya.
Ayan guys, may gagawin tayo dito. Ito, dalawang gulong itong jeep nito, bubuksan natin. Okay. Check upin daw. Ano ba problema nito, boss? Sa ating rula.
Na stuck up ang gulong.
Na-stack up.
Oo. Yung parang baka wheel clip eh, baka makalawang.
Ah, makalawang na. Ayan, si Bossing. Pa-check up daw yung gulong.
Siya, yung kaliwa ang masyadong grabe.
Parang umi-stop na. Yung kaliwa. Para nag-i-stack up daw yung kanyang gulong. Titingnan natin. Pabubuksan natin yung mekaniko.
Yung
Kung saan may problema ito, guys. Ayan. Ayan si Bossing, yung may-ari. Siya din ang driver. Ayan. Ayan guys, bago natin buksan yan, tingnan kung anong problema nitong gulong ito. Kung bakit para daw stack up. Subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video. At i-focus guys, yan. Wait lang at bubuksan na natin ano yan, mekaniko. Ayan guys. Yan guys, tinatagalan ng gulong ha. Titingnan natin, check upin na natin gulong dito ha. Kung anong kondisyon ng kanyang gulong. Ay, parang kapit daw. Kaya ina-adjust muna sa likod para paghugot ng ating gulong kasama yung kanyang brake drum. Ayan. Parang,
Tsatsaga naman daw, boss. Aba.
ayun. Ang itsura na ba niyan? Ayan, tanggal na.
Ano ba?
Tagas.
Ha? Tagas?
Ah, tagas.
Tama tayo.
Papalitan na natin parehas.
Ayun to.
Ha?
Oh,
Papalitan na po natin.
Oo, yung palilinis ko na yung isa para terno.
parte na parehas. Yan, yan, yan. Tagas to isang to yan, oh.
Isang bukas ng dalawa.
Yan, tagas pala. Kaya pala. Anong naramdaman nyo nga, boss?
Maaga ka.
Umaagakgak.
Pagka ako nagpreno yung isang kaliwang yan.
Parang nairit.
Ganoon, parang lalapat ng bakal.
Oh. Ah, okay.
Kung may stuck up eh, ayaw, baka ayaw bumalik.
Yun. Ayos na. Tagal na. Ayan, papalit tayo ng wheel cap dito. Yan.
Ay!
1 in 1/8 yan. Okay, 1 in 1/8 yan. Di una-unahan. Yan pala. Yan, ganyan lang magpalit.
Ano ito eh, ikaw nakukuha o ako na?
Kayo na ba?
Ah.
Ayan, tinanggal ang wheel cap. Tip guys, pag may tumagas na isang kabaak ng inyong ano, ng inyong wheel cylinder, dapat palitan niyo yung kabila. Kasi baka mga ilang araw lang tatagas na rin yun kasi siyempre mapupwersa ito kasi luma, ito bago. Kumbaga mas malakas ang pressure dito kaysa dito. Kaya dapat pag magpapalit kayo, sabay na. Huwag niyo nang titipirin kasi pag ang nangyari dyan, papalitan niyo yung anong tagas lang, yun ang papalitan niyo. Problema yung kaliwa naman, yung isa naman kasi baka mamaya isang araw tagas naman yung kabila guys. Yun ang tip guys. Ayan, oh. Kaya dapat basta may tagas yung kabila, kahit ulat huli, ganun din. Basta tumagas yung isang wheel cylinder, palitan nyo na lahat para siguradong hindi na uli tatagas yung kabila pang maiiwanan guys. Okay guys, yan ang tip guys. Kaya guys, yung pampalit natin, oh. Ito. Apat, kabila ang gulong na rin. Yung isa, yung sa kanan, papalitan na rin natin. Yan. Yan, apat. Ito yung luma, oh. Ayan. Ayan, medyo tagos na nga talaga. Po yan, oh. Talaga sinyalis na sira, ano na rin. Tagas na. Ito yung apat. Ito yung gamit natin, fluid. National fluid. Ayan, guys. Yan, guys, ha. Okay. Ayan, papalitan na natin.
Ang klase ko dito na. Hanapin mo ko sa wala.
Yung basta ba to?
Oo, panay kotse yung nakapaglibig kahapon eh.
Andiyan na, si Ninong Robert. Taga Pilay, Bautista.
Oo.
Ba't ako? Bakit ako? Bakit ako?
Galing si Chupangita kanina
Kaya guys,
Sabihin niya
tayo.
lilinis natin tubig.
kung ayos ng tatalian na lang natin ito ako.
Siyempre, pag magbubukas kayo, dapat lilinisin niya ng tubig, guys. Ha. Ayan, ha. Hindi pwedeng basta papalit ng wheel cap lang. Kailangan lilinisin din ng tubig. Yan. Kaya naman tayo magpalit ng wheel cap dito. Sa tagas. <laughs> Ayan, oh. Siyempre, kailangan lang may handa kayong basahan para mas okay ang ano, yung wheel cylinder niyo sa loob. Ayan, guys, ha. Yan lang, ha.
Lining. Maganit pati, Paulo, eh, pagka ganyan. Apo. Nahihirapan akong mag-U-turn eh. Para ako nakikipagbuno sa kasi
Yun, kabit na. Yan. Ganyan lang guys, pagpapalit ng wheel cap ha, sa unahan. Natagas yan. Yun, tumutulo na yun. Oh.
Para hindi masyado mag-vibrate.
Yan. Okay na, mabilis lang.
punta sa okasyon, kaya nagpatay ng baboy.
Opo, opo.
Oh.
Julius, nung umuwi ni hanap, sa Carol yung meron nakabalikan yan eh, balot naman, binalatan yata may 20, pero may 20 balot, bago aba, pag hindi ka na high blood eh.
Kaya,
Kaya guys, kinakabit na guys, oh. Yan guys, ganun lang kabilis maggawa ng gulong na tagas. Pagkakabit, ayan oh.
Ah, bagong lining. Ito pala yun. Ay, tagal nila. Doon tapos ako.
Hmm?
13 yan. 14 na.
14, yan. Bukas. Ayos na guys, yung kabila. Yung kabila naman babanatan natin. Yan guys, ganun lang kana tayo ng pagpapalit natin ng wheel cap ha. Pagtagas ng inyong ano, gulong yan, madalis lang maggawa. Ayan guys ha, ganun lang ang paggagawa. Pwede nyo sundan yung ginagawa ng ating mekaniko para nagagawa nyo, makaya nyo na. Yan guys ha. Yo.
Mas ikaw wala akong magawa na lang sa sarili mo, ha?
Tagas din yata yan, ano. Ay, tagas din, oh.
Tagas yan, boss.
Ayan, oh. Ayan, tagas din, oh. Ayan, oh. Ayan, tagas dito kabilang ito. Ayan guys, oh, tagas na rin yan, yan, oh. Parehas tagas siya, no? Yan ang parehas tagas, oh.
Pare-parehas.
Parehas tagas?
Kaya pala yun ikuan, nasisid.
Ah, nasisid. Obo, kahit wala sa dagat, sumisisid.
Oo, pagka ay, siyempre, pagka may nakitang, yan pala, stack up, ano, akala ko naman yung kaliwa.
Oo, oh, yan, oh. Tagas parehas pala ito, guys. Oh, yan, ha. Ganon din ang proseso niya paggagawa niya, guys, ha. Yung katulad ng ginawa natin sa kabila.
Oo.
Tatanggal ng wheel cap, lilinisin.
Malma pala yung kanya.
Ayan, papalitan natin.
Dalawa, ilan ang tagas?
Dalawa rin po.
Ay, dalawa rin.
Parehas na, dalawa.
Ay, sige. Pagka mula, kumuha ka doon.
Palitan na lang lahat yan.
Mamaya natin yung kuha.
Ano?
Yun, oh. Dali lang, oo, tinanggal na agad, oh. Ayan, ganyan lang din yung proseso niya guys, oh. Bilis lang, oh. Parehas tagas to.
Ano, mag-vlog ka na, boss di.
Ha?
I-vlog mo na yung ginagawa ni Paolo.
Ayan na nga, oh.
Oh, boss, buti pa ikaw dahil mo overall eh.
Kaya, ano bro, yung bang putang ng hype yan. Huwag balik balik basta usap.
Ano mo kay Manny sa kapatid?
Sana, eh, nung magtanong, parang si, ano pa,
Magkano lang kay
Kaya guys, okay na yan, oh.
Kinukulit ako ngayon.
Balik hindi niya, pag hindi ka binigyan.
Kaya nga, wala na, hindi na ako kayo. May estimate na, baka dire.
Ano yun?
Ayan guys, okay na yan guys. Yan, ganun din ang proseso sa kabila guys, ha. Ayan, tip, basta may tumagas na pabaak at yung isa'y walang tagas, papalitan nyo na rin lahat para siguradong hindi na magtatagas sa sunod na araw. Ayan guys, ganyan din ang proseso niyan. Hindi na natin tatapusin. Yan. Palagay ng gulong, tapos na yan guys. So yan. Kanya na magpalit ng wheel cap sa unahan. Pagtagas ang inyong ano, gulong. Ayan. Ganyan lang guys. Ayan, sana kahit pa paano, may na kayong tip o idea man lang. Sa share na yung video guys. Ayan. Ayan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated kung may share na yung video. Ano ba po siya? Ayan guys, tapos na guys. Okay na yan, tapos na yan. Ganyan lang ang tamang pagpapalit ng wheel cap at paano gawin yung ating ano, tagas na gulong. At kung ano kailangan at kung ano mga kailangan gawin. Ayan guys. Ha. Ayan, ganyan ang mga proseso niya guys. Guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share na yung video. Pati po guys. Ayan. Thank you guys for watching. God bless you all guys. Thank you guys. Ayos na yan guys. Bye-bye. Ganyan lang magpalit ng wheel cap sa unahan. Ay, si Bossing may-ari.
Sinabi mo na, guys, labor lang babaya. Dahil magsishare bigla niya.